Uh, padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Winwing ng Nabunturan sa pula versus Boying ng Tagum sa yellow. Uh, shoutouts ta mga master. Marlon Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Cañuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Balikutan ng Anda Bohol, Agustin Callaras ng Sarangani, Danilo Aragusa ng Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Jess Adlawan ng, ng Lingig Bohol, uh, Pub- Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaong ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng, at ng Kap, Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Eilish Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Master E. Bilitar, uh, Master Bilitario at Caffeine Family ng Ormoc Leyte, Warren Totor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mommy G Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexa uh, John Lloyd Pocot ng Toril, Dama, uh, Compostela Dama Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Dennis Refil, Ardi Toradyo ng Bicol, Nabua Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ongay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, <coughs> excuse me, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Damagimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Chewy Bulutubo ng Butuan, S S Nama T V, Undoy Aurora ng Cebu, Jolito Campos ng Pasig, Jason Lumieres sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals the Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Peñascosas ng Batangas, Dado Katana Baliwag Bulacan, Talibunda T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Chuchu Amuran Candijay Bohol, Idol Gier, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kinjalay Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout pa diha sa atong mga kaigsoonang O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDama T V, kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasya ng Germany, Ripi Endriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Jewel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan day kayong salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi niya atong gamay nga channel. Kay Boss Frido, Boss Terry, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa makanunayang pagsuporta sa MugatDama T V. O daghan po kayong salamat kay Sir Il Il Tayong sa iyang solido nga pagsuporta sa Tagum Dama Association ug sa iyang pagplastar sa amo diri sa iyang um, iyang luna. Sir Il Il Tayong, daghan kayong salamat, sir. O padayon ta sa atong shoutouts. Og shoutout ay diha sa tanang Damador diha sa may Cagayan de Oro City. Shoutouts kinyong tanan mga busing. Sa may manik, uh, Pag-asa Kapalong, kay Ninong ug kay Kambal, shoutouts. Sa may Asuncion, kay Steve Angkog ug sa may Carmen, kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts.
Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po diha sa tanang damador pod sa may Digos City. Shoutouts kinyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente diha kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco, kay Goodmalin, kay Rinske ng Tibungco, ug kay Robert Laguna, shoutouts. O gilabi na diha sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan niya ang YouTube channel, ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. At tabla ang dula mga master. Padayon ta sa atong dula mga master, dula ni Wingwing ng Nabunturan sa yellow versus Boying ng Tagum sa pula. Uno puntos na ang pula ni mga master. Og shoutout po dahil diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada o kay Busboy Kontento ng Mako, shoutouts. O katong wala na shoutout sa sunod lang nato nga mga videos, dula ni Wingwing ng Nabunturan sa yellow versus Boying ng Tagum sa pula.
Panalo, Boying ng Tagum. Ah, padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Wingwing ng Nabunturan sa pula versus Boying ng Tagum sa yellow. Dos puntos na ang yellow ani mga master.